Aries. Mainam na ulam, ginisang munggo na may malunggay. Maganda ito para sa kalusugan ng dugo at buto, dahil mayaman sa iron at calcium. Ang malunggay ay pampalakas ng immune system. Maaari mo ring dagdagan ng pritong isda para mas kumpletong sustansya. Bawal, frozen foods, nakakaapekto ito sa atay at bato, kidney, dahil sa dami ng preservatives at sobrang alat. Prutas, saging na, latundan, mabuti para sa stomach at digestion, nakakatulong din para sa kalamnan. Gabay kalusugan, iwasan ang processed foods at piliin ang mga natural at masustansya para mapanatili ang tibay ng katawan. Taurus. Mainam na ulam, ginisang upo na may giniling na karne, maganda para sa bituka at tiyan, dahil madaling tunawin at may dalang protina. Prutas, kahel o dalanghita, mataas sa vitamin C, pampalakas ng immune system. Bawal, lamang loob at alak na pwedeng nakakasama sa atay at puso, maaari ring magdulot ng mataas na kolesterol. Gabay kalusugan, piliin ang pagkaing magaan sa tiyan at iwasan ang labis na alak upang mapanatili ang maayos na sirkulasyon ng dugo. Gemini. Mainam na ulam, ginisang gulay na asin lamang ang pampalasa. Mabuti ito para sa puso at kidney, dahil mababa sa sodium at mataas sa fiber. Kung may tortang talong, mas makakabuti sa kalusugan ng puso. Merienda, sumang kamoteng kahoy, maganda para sa bituka dahil mayaman sa fiber. Inumin, orange juice, pampalakas ng resistensya at proteksyon sa baga at immune system. Bawal, fast food at instant noodles, nakakaapekto sa kidney at puso dahil sa sobrang asin at additives. Gabay kalusugan, ugaling kumain ng natural at gulay-based meals upang maiwasan ang high blood pressure. Cancer. Mainam na ulam, chicken afritada na may patatas. Maganda para sa lakas ng kalamnan at puso. Iwasan lang ang sobrang tomato sauce para hindi maging mabigat sa sikmura. Merienda, lumpiang sariwa mayaman sa gulay, maganda sa bituka at digestion. Bawal, mga kinilaw na pagkain maaaring makairita sa tiyan at bituka. Gabay kalusugan, piliin ang lutong bahay kaysa hilaw upang masiguro ang kaligtasan ng tiyan.
Leo, mainam na ulam, ginataang gulay na may giniling na karne, nakabubuti sa utak at puso, basta huwag sosobrahan ang gata. Inumin, apple juice o calamansi juice pampalinis ng katawan at pampatibay ng immune system. Bawal, mga mabagoong na pagkain nakakasama sa kidney at blood pressure. Gabay kalusugan, bantayan ang dami ng alat sa pagkain para mapanatiling malusog ang puso. Virgo, mainam na ulam, ginisang broccoli na may karne ng manok mataas sa antioxidants, nakakatulong sa kalusugan ng cells at baga. Prutas, mansanas, walang balat, maganda sa bituka at tiyan. Bawal, mga delat ang ulamin muna ngayong araw nakakaapekto sa atay at kidney dahil sa sobrang preservatives. Gabay kalusugan, ugaliing kumain ng sariwang gulay upang mapanatili ang kalinawan ng isip at lakas ng katawan. Libra, mainam na ulam, ginisang munggo na walang ampalaya o talbos. Maganda para sa dugo at immune system. Merienda, cassava o carrot bread nakakatulong sa bituka at digestion. Bawal, lamang loob mabigat sa atay at puso. Gabay kalusugan, mas mainam ang mga pagkaing magaan at madaling tunawin upang hindi mabigatan ang katawan. Scorpio, mainam na ulam, paksiw na bangus na may ampalaya at talong pampababa ng kolesterol, mabuti sa puso at dugo. Inumin, sagot gulaman o Royal True Orange nagbibigay enerhiya sa katawan. Bawal, goto at mabagoong na pagkain masama sa tiyan at blood pressure. Gabay kalusugan, piliin ang isda at gulay upang mapanatiling malusog ang puso at iwasan ang sobrang alat. Sagittarius, mainam na ulam, ginisang bangus o sarsiadong bangus na may itlog mayaman sa omega-3, mabuti sa utak at puso. Merienda, cinnamon bread nagbibigay init at lakas sa katawan. Bawal, mga pinatuyong isda masama sa kidney at blood circulation dahil sa sobrang alat. Gabay kalusugan, piliin ang sariwang isda kaysa tuyo upang mapanatiling balanseng kalusugan. Capricorn, mainam na ulam, ginataang manok na may patatas nagbibigay nutrisyon para sa kalakasan ng katawan at immune system.
Merienda, banana bread o banana cue source ng natural na asukal para sa kalakasan ng kalamnan. Bawal, alak, sigarilyo, at kinilaw nakakasama sa baga, atay, at puso. Gabay kalusugan, iwasan ang bisyo at unahin ang pagkain ng natural para mapanatiling matatag ang katawan. Aquarius. Mainam na ulam, tinulang manok na may papaya at dahon ng sili pampalakas ng resistensya at baga. Inumin, orange juice o Royal True Orange mayaman sa vitamin C na pampatibay sa immune system. Bawal, mga inihaw masama sa baga at puso dahil sa usok at sobrang mantika. Gabay kalusugan, mas piliin ang sabaw at gulay para mapanatili ang malusog na katawan. Pisces. Mainam na ulam, ginataang barilyete na may kamansi maganda sa kalusugan ng kalamnan at dugo, dahil mataas sa protina. Merienda, ginataang mais nagbibigay ng init at sustansya sa tiyan at baga. Bawal, mga delata nakakaapekto sa atay at kidney. Gabay kalusugan, piliin ang sariwang pagkain kaysa mga delata upang maiwasan ang labis na asin at preservatives.